Baby, I want you with me when I count on one, two, three. Gusto ko sa tabi lang kita magpapahinga I want you beside me. Huwag na sana pag-isipan kung ikaw ay aalis. Kung mag stay ka na dito, say less. Magkayakap magdamag, tapos gagawin natin yung cigarettes after sex, baby. Baby, you're so fine. Talagang di mapigilan ang aking mga mata na tumitig sa mga simpleng galawan na iyong ginagawa na para bang you're shining. Talagang maadik sa pabango mong napakabihira maamoy kahit magtanong. Diyan ka na lang please, wag nang umalis, na adik na tayo, guess. Baby girl, I ain't lying. Totoo ang mga sinasabi ko sa'yo, maniwala ka na. I just wanna let you know kung gaano ka kaganda sa aking mga mata. Baby girl, you're shining. Every time I look at you, I don't know what am I gonna do. Parang gusto ko na palagi na dito ka sa tabi. Ayoko na sa iba, gusto ko ikaw na lang. Love drug, oh love drug, love drug, oh love drug. Ganito, oh, aminado naman ako sa aking sarili na di sigurado kung mananatili. Maikli na oras kaya di pa masabi ang ano, oh. Parehas na lang sana tayo ng naramdaman. E di sana may chance pa tayo makabuo ng ating pag-ibigan. Nag-umpisa sa pa G V G V, inatake na nga ako ng S T. Pinanonood kung paano ko sumayaw and I wishing you were here beside me. Nilapitan na nga ako at sabi, bestie, gusto mo pa ng L G? Di tinanggap at pinaupo, then sabi, girl, can you kiss me? Baby, you're so fine. Talagang di mapigilan ang aking mga mata na tumitig sa mga simpleng galawan na iyong ginagawa na para bang you're shining. Talagang maadik sa pabango mong napakabihira maamoy kahit magtanong. Diyan ka na lang please, wag nang umalis, na adik na tayo, guess. Baby girl, I ain't lying. Totoo ang mga sinasabi ko sa'yo, maniwala ka na. I just wanna let you know kung gaano ka kaganda sa aking mga mata. Baby girl, you're shining. Every time I look at you, I don't know what am I gonna do. Parang gusto ko na palagi na dito ka sa tabi. Ayoko na sa iba, gusto ko ikaw na lang. Love drug, oh love drug, love drug, oh love drug.